Hello! Ayan, at gagawa tayo ng Hallowblocks, mga idol. Ayan na, ayan mga idol. Ito na mga idol ang ating gagawin. Ayan mga idol. Ka-costume tayo ngayon mga idol. Ayan, at nakapang ano tayo mga idol. Ayan na mga idol. Ayan na mga idol ang ating ginagawa. Isa to sa mga sekreto idol lang para matigas ang ating ginagawang hollow block. At malinis mga idol ang ating ginagawang hollow block. Ayan na mga idol. Malapit na tayo matapos dito sa paggawa ng hollow block. Ayan mga idol. May napadaan at napatawa sila sa aking costume mga idol. Huwag niyo pong kakalimutan mga idol na ano yung aking video. Paki-like na din po at paki-share ng aking mga video. Ayan mga idol, at naka ano tayo mga idol.
Ayan, at lumabas na yung aking ngalangala. Ay, hindi pala ngalangala, yung protection sa loob ng tinatago. Wala namang tinatago sa loob. Ayan na siya mga idol. Lumalabas na <laughs> yung aking ano mga idol. Yan lang po mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga video.